Mga bagay na kailangan mong gawin upang hinding-hindi ka makalimutan ng isang lalaki pagdating sa kama. Okay? So mga kamamay, itinapik ko tong topic na to sapagkat meron tong koneksyon kung papaano ka lalong mas mamahalin ng isang lalaki. Alam ko mga kamamay, marami na akong na-share na mga tips sa inyo. Okay? Pero itong isang ito mga kamamay, kailangan nyo po kasi itong malaman. Okay? Hindi lamang yung inyong mga sinasabi, pinaparamdam. Kailangan pagdating sa kama, kailangan magaling din kayo. Kailangan napapasaya nyo din ang inyong mga partner. At ngayon sa video ito mga kamamay nga, ang pag-uusapan natin at ang aking i-share sa inyo is mga bagay na kailangan mong taglayin, kailangan mong gawin sa isang lalaki upang mapaligaya mo siya pagdating sa kama. So mga kamamay, huwag natin masyadong patagalin, simulan na natin ang topic na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mapaligaya mo ang isang lalaki pagdating sa kama? So number one, be confident and comfortable. Yes mga kamamay, bilang magjowa, bilang mag-asawa o bilang uh, nasa isang relasyon, kailangan nyo po na maging confident, okay, and comfortable sa isa't isa. Kailangan pagdating sa kama, kailangan nandoon yung confident ninyo. For example, may gagawin kayong isang bagay. Kung kayo man is pupunta sa itaas, okay, kung kayo man is pupunta sa likurang bahagi, kailangan mga kamamay, mga girls, alam nyo po ang inyong mga dapat gawin. Hindi dapat kayo nahihiya, hindi dapat kayo magpakita, okay, na kayo ay nahihiya sa kanya. Kailangan confident kayo na gagawin nyo ang isang bagay. Confident kayo sa inyong gustong planuhin. At confident kayo, okay, sa gusto ninyong iparanas sa kanila. Okay? So, ang isang lalaki, sigurado ako magiging masaya, magiging uh, exciting kapag ka nakita ka niya na alam mo ang ginagawa mo, na nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, at buong confident mo itong ipinapakita sa kanya. Wala na sigurong mas gaganda pa kapag ka ang isang babae ay nakita ng isang lalaking confident sa kanyang ginagawa, hindi nahihiya. Kasi yung ibang mga babae pagdating sa ganyan, sabihin eh, hindi po kasi ako marunong, hindi ako marunong, pasensya ka na, ha? Hindi kasi ano, ganito, ganyan, ew, yung iba, okay, kung ano-anong sinasabi. Kailangan mga kamamay, ipakita nyo sa isang lalaki na confident kayo sa inyong ginagawa. Yung confidence nyo sa inyong sarili, lagi nyong dadalahin kahit saan man. Sigurado ako mga kamamay, kapag ka na, naipakita nyo sa isang lalaki yung confident at saka yung comfortable na hindi kayo nahihiya sa kanya,